Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sabi po natin ngayon ay pag-uusapan natin ng mga bagay na kapag ginawa mo ay tiyak na matitikman mo sa lalaki ang kanyang paglalambing. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na kapag ginawa mo ay siguradong matitikman mo sa lalaki ang kanyang paglalambing is kapag nagpamiss ka ng todo. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin kay Inspired kung gusto mo na maranasan na ang partner mo ay lambingin ka ng todo. Isa yun sa mga paraan, isa yun sa mga diskarte, isa yun sa mga teknik at sikreto upang ang isang lalaki ay magparamdam sa iyo ng kanyang paglalambing pag ikaw ay namiss niya. Diba? Ang problema, paano ka niya mamimiss? Eh, napaka-needy mo. Tapos, ikaw pa yung palaging chat ng chat at text ng text at panay call mo pa. At nagtatampo ka pa kapag di, di siya agad nagre-reply. Paano ka niya ngayon mamimiss? Eh palagi ka nagpaparamdam. Di mo siya magawang ignore kahit busy ka. Palagi kang available. Napakarami mong oras para sa kanya. Imbis na mamiss ka niya, ay pagsasawaan ka niya. Manlalamig sa'yo yan at sa bandang huli, sigurado kong hindi magiging magandang resulta para sa'yo. Kaya naman kay Inspired, kung gusto mo na ang isang lalaki ang boyfriend mo, ang asawa mo ang mister mo, ay talaga mang lumabas ang pagiging sweet niya sa'yo, lambingin ka niya, ay kahit paminsan-minsan man lang, ay matuto kang magpamiss. Nandyan yung huwag ka agad mag-reply, huwag kang panay chat, huwag kang panay text, magpaka-busy ka, huwag kang available. I-focus mo ang isip mo sa ibang bagay, magkaroon ka ng pagkakalibangan. Halimbawa, mag-workout ka, mag-exercise ka, manood ka ng may kabuluhang tele-, uh, palabas, o sabihin natin magtrabaho ka na mabuti, tumulong ka sa kapwa mo, makipag-bonding ka sa pamilya at kaibigan mo, hindi puro siya. Para magpagkaroon kayo ng pagkakataon na mamiss ang isa't isa. Hindi, napakaano mo eh. Kaya ka-inspired, kung matututunan mo na pigilan niyang sarili mo at ang emosyon mo at ang kaharutan mo, talaga naman, ang isang lalaki hahanap-hanapin ka. Siya lagi ang unang magpaparamdam sa iyo at laging magdedemand ng oras mo, mag-e-effort sa iyo at higit sa lahat, ay lalambingin ka sapagkat mamimiss ka niya, ka-inspired.
At ang pangalawang bagay ka-inspired na kapag ginawa mo, siguradong tiyak na makakaranas ka ng lambing ng partner mo is kapag inalis mo ang toxic mong pag-uugali. Yan ang pangalawa ka-inspired. So yun sa mga bagay na pwede mong gawin, tandaan mo yan. Eh, ka-inspired, ang hirap eh. Bakit? Eh, nakasanayan ko na kasing bungangaan siya. Ano? Eh, talagang masungit talaga ako, suplada talaga ako ka-inspired eh. So, hayaan mo na na maging toxic ka talaga sa partner mo. Tapos kapag iniwan ka, pinagpalit ka sa iba, naghiwalay kayo, doon ka magsisi, sabihin mo sa kanya, di na mauulit, magbabago ka na kapag huli na ang lahat. Ngayon pa lang, hanggat hindi pa huli ang lahat, hanggat may oras pa, hanggat may pagkakataon ka pa, ayusin mo na ang ugali mo. Para ang isang lalaki, imbis na iwan ka, ay mas lalo kang mahalin at mamiss ka pa. Kapag tinanggal mo yung toxic mong pag-uugali, binago mo yung ugali mong mga hindi magaganda, nasakit sa ulo niya, ay sigurado ako, mamimiss ka niyan. Kaya kayo hindi na mamimiss ng partner niya eh. Kasi ikaw yung nagdudulot ng sakit ng ulo niya. Napaka-toxic mo. Real talk lang iba sa inyo. Masyado ng pabebe porket matagal na kayo. Ganyan-ganyan ka na kasi matagal na kayo. Akala mo walang hangganan ng lahat. Pwes nagkakamali ka. Kapag sumobra ka at napuno yan sa'yo, malamang sa malamang ay talaga namang iwan ka niya, pabayaan ka niya, tiisin ka niya, at mapunta siya sa iba. Gusto mo ba na ang partner mo ay mapunta sa iba? Kung ayaw mo ngayon pa lang, hanggat may pagkakataon ka pa, ayusin mo na ang bulok mong pag-uugali. At talaga namang ayusin mo ang pakikisama mo sa mister mo, sa boyfriend mo. Maging mabuti kang babae. At huwag laging galit, huwag laging masungit, huwag laging nagbubunganga, huwag laging mainit ang ulo, at huwag laging suplada. Ngumiti ka at talaga namang laging mong tandaan na isa lang ang buhay, dapat maging masaya kayo at laging nasa, nasa huli ang pagsisisi. At kung gusto mo na ang partner mo ay mamiss ka at mas lalo kang hanap-hanapin, dapat ka-inspired, nakikisama ka lang mabuti sa kanya. So pagkat yun ang gusto namin sa isang babae, yung babaeng mahinahon, kalmado, at hindi laging mainit ang ulo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay, inspired, na pag ginawa mo ay siguradong lalambingin ka ng todo ng isang lalaki kapag nagpaganda ka pa lalo. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Yan naman tayo ka-inspired, magpaganda, magpaganda na naman. O bakit? Hindi ba totoo yan? Pansinin mo, pag nagpaganda ka, di ba, mas lalong nilalambing ka ng asawa mo? O, di ba? Kapag nagpaganda ka, di ba, mas lalong nilalambing ka ng boyfriend mo? Di ba yung partner mo mas lalong nagiging sweet sa'yo at proud sa'yo at clingy sa'yo kapag nagpapaganda ka? O, di ba? Kasi talagang merong pagbabago talaga. Dahil meron ka rin binago sa sarili mo. Ganun yan. Gustong-gusto kasi namin yung babae na palaayos. Yung iba kasi sa inyo, di pa rin nag-aayos eh.
Puro kay dahilan, huwag kayong ganyan. Sa isang mga sikreto, bagay na pag ginawa mo ay sigurado ang isang lalaki ay lulubusin ang pagiging sweet sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pag ginawa mo ay siguradong maglalambing ng todo sa'yo ang isang lalaki, huwag kang maging masyadong selosa. Sa isang mga bagay ka-inspired dapat mong isipin, hindi ka dapat ganyan. Napakaraming negatibong bagay na makikita sa iyo ang partner mo pag naging selosa ka. Isipin niya wala kang kumpiyansa sa sarili mo. Isipin niya insecure ka. Isipin niya napakataas niya sa'yo dahil takot na takot ka. Diba? Maraming negative na bagay na maiisip niya, mararamdaman niya pag nakita niyang sobrang selosa ka. Minsan okay lang magselos. Naiintindihan natin ang bagay na yon sapagkat tayo ay nagmamahal. Lalo na kung hindi naman masyadong selos, tama lang, minsan lang. Pero yung selos na sobra-sobra at palagi na lang, alam nyo, mabuti pa, makipaghiwalay ka na lang. Nagdudulot ka ng sakit ng ulo sa partner mo eh. Imbis na makapag-focus sa trabaho niya, sa ginagawa niya, dahil sa kakaselos mo, nabubuisit siya. Nakakainis yan sa aming mga kalalakihan. Kaya ka-inspired, huwag kang masyadong selosa. Pakita mo may kumpiyansa ka. Babaeng high value, isang babae na hindi takot na mawalan ng lalaki sa buhay niya, isang babae na alam ang kumpiyansa sa sarili niya, isang babae na alam ang halaga niya sapagkat nagpapaganda siya, nag-aayos siya. Mag-self-improve ka at siguradong hindi magiging puro ka selos. Dahil ikaw mismo sa sarili mo, alam mo na maganda ka at high value ka dahil nag-self-improve ka. Alam mo sa sarili mo hindi kayo pagpapalit ng partner mo. Kaya ka nagsiselos, na-insecure sa iba, kasi ikaw mismo, pinapabayaan mo sarili mo. Magpaganda ka, magpa-sexy ka, yung selos mo mababawasan. Yung confident mo tataas. Ganyan ang sikreto dyan. Talaga naman ka-inspired. So yun sa mga bagay na pwede mong gawin, ang bawasan ng pagiging selosa mo upang ang isang lalaki ay gumaan lalo ang loob sa'yo. Mapalitan ang init ng ulo niya ng kapayapaan kapag kasama at kausap ka. Dahilan kung bakit hanap-hanapin ka niya. Dahil makikita niya ang isang babaeng may kumpiyansa sa sarili at masarap kausap, ka-inspired. At man naman bagay na pwede mong gawin para ang isang lalaki ay maglambing ng todo sa iyo is maging medyo makulit at nakakatawa minsan. So yun sa mga bagay na dapat mong gawin ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Maging makulit at nakakatawa minsan para naman tayo mga bata niyan. Bakit? Kapag na mag, pag nagmahal ka, pag umibig ka, nagiging bata talaga ang datingan mo. Young at heart, isip bata talaga. Oo, kahit matanda ka na, kahit may edad ka na, yung iba sa inyo may edad na. Yung iba naman sobrang bata. Wala yan sa edad. Pag ikaw umibig, kapag ang isang lalaki o isang babae o isang tao umibig, Nagiging parang bata yan. Nagiging pabebe nga eh. Nagiging pa-cute nga eh. Nagpapa, nag, nagtatampu-tampuhan nga eh. Nagpapalambing nga eh. Di ba? Ganun talaga. Kaya minsan dapat maging ganyan ka, okay lang yun. Magiging maligaya kayo at hahanap-hanapin niya yan sa'yo. Mamimiss niya yan sa'yo. Yung pagiging masaya mong kausap, masaya mong kasama, minsan makulit ka, nakakatawa ka. Imbis na puro lang kayo away ng away. Wala na kayong ginawa kundi mag-away. Minsan na nga lang kayo magkita, minsan na nga lang kayo magkausap, dahil busy, dahil magkalayo. Eh, puro pa bunganga, puro pa away. Eh, paano ka mamimiss ng lalaki pag ganyan? Paano kanya hanap-hanapin pag ganyan? Paano siya mag-e-effort na makasama ka, makausap ka kung ganyan? Kung gusto mo ng isang lalaki, mas lalo kang mahalin, mabaliw sa'yo, habulin ka, hanapin ka, mamiss ka. Siya lagi ang gumawa ng paraan para siya ay laging mapalapit sa'yo, kausapin ka. Lahat gagawin niya para sa'yo ay dapat ka inspired. Maging maligaya siya sa'yo. Tayo ay nakipagrelasyon para maging masaya, hindi para maging humanap ng batong ipupukpok sa ulo mo para maging toxic ang buhay mo. Nakipagrelasyon ka. Nakipagrelasyon siya para maging masaya. Maging masaya kayo, magbanding kayo. Huwag puro away. Minsan mag-joke ka. Minsan maging makulit ka. Oo, maging medyo makulit ka. Di ba? Pa, alam niyo sa telebisyon, sa mga movie, di ba? Naghahabulan, nagkikilitian. Nagpapahiram ng kung ano yung pinapahid cake sa mukha. Nagkukulitan. O bakit? Mga may edad na yun, yung mga artista na yun. Naghahabulan. Pwedeng gawin yun. Oo, huwag kayong mahiya. Napaka-sweet nun. Magiging maligaya kayo. Tandaan nyo. Subukan nyo. Hindi yung laging toxic kayong dalawa, ka-inspire. At ang pangalan ba is na pwede mong gawin para ang isang lalaki ay talaga namang bumuhos ang pagiging sweet sa'yo is maging matulungin sa kanya. Yan ang pangalan at pinakahuli ka-inspired. Maging matulungin. Eh, ka-inspired, kapag ka ba ginawa ko yan, eh magiging malambing sa akin ang partner ko. Malamang sa malamang sapagkat gagaan ang loob niya sa'yo. Talaga namang mapupuno ng pasasalamat ang puso niya sa'yo dahil matulungin ka. Concerned ka sa kanya, pinapatunayan mong mabuti ka at mapagmahal. Diba? Kahit ikaw naman eh. Pag ikaw pinakitaan ka ng kabutihan ng isang tao, lalong-lalo na ng partner mo, o halimbawa tinulungan ka, sa kung ano man yan. Diba? Mas lalo kang nahuhulog sa kanya. Kasi sa mga sikreto, maging matulungin, maging mapagbigay, maging mabait, at maging maayos. Talaga naman, mas lalo siyang mai-inlove sa'yo pag ganyan ka, kaysa naman sa madamot ka, kaysa naman sa makasarili ka, kaysa naman sa Sabihin natin nagsosolo ka, di ba? Maging matulungin ka sa partner mo, sa kapwa mo, hindi lang sa kanya, sa lahat ng tao maging matulungin ka. Lahat sila ma-attract sa'yo. Napaka-good vibes niyan, napaka-positibong aura niyan at energy niyan. Naiikot sa mundo, di mo man nakikita ang pagiging mabuti. Talaga naman, kapag ang lalaki, pinakitaan mo ng kabutihan, ang lalaki mas lalong maglalambing sa'yo. Dala-dala ng puso niya nagpapasalamat sa'yo. Mismo ang utak at puso niya ang magsasabing lapitan ka o kausapin ka kung magkalayo kayo at magpasalamat at maglambing sa'yo. Totoo yan. Wag, pero huwag kang tutulong ng sobra-sobra. Ha? Okay lang tumulong, okay lang maging mabait, pero huwag sobra-sobra. Baka ma-spoiled. Dapat sapat lang, dapat tama lang. Okay? Sa sa mga sikreto, tandaan mo yan. At talaga namang ang sweetness ng isang lalaki ay madadama mo ka-inspire. So mga ka-inspired po, na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nag-subscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat lang po ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!